Yes.
Oo, Larina, Oh, yeah.
The long hair. Ah, the birthday girl.
Birthday girl.
Kasi bukas mapupunta na, pupunta silang lahat diyan.
Oo.
Kaya busy ako bukas.
Bakit? Ano bang cellphone to? Madilim. Ah, dito ang maliwanag.
Madilim ang paligid.
Kagabi ko sana lutuin yan.
Hmm.
Kaso lang sabi ko, eh, ito ginawa ko na kagabi.
Hindi na
Pinanood ko muna sa ano, Lasang Pinoy.
Ah, kasi ako busy ko ngayon, hindi kumakain ito.
Kung paano maggawa. Ayaw.
Yung ano, salad.
Mm.
Ha?
Mm. Hindi kumakain.
Busog na siya <laughs> na ganyan.
Oh, isang ano eh, madaming nakain niya eh. Eh, pero wala pang sindi. Happy birthday to you.
Mamaya mag-TikTok ako, yung tatlo tayo. Tell me who's that girl? Buhay pa tong electric fan mo ah.
Sinabi mo pa, gusto ko na nga masira yan para maitapon. Ayaw niya itapon eh.
Kasi gumagana pa.
fifty years old na yan.
Anong ano to, tatak? Gumagana pa naman kasi.
Nakakatakot na linisan.
Kaso nga lang ngayon na nga una yung
Si ano, si, si Chad takot na rin maglinis.
baka ma maano yung mga parapag niya.
Tanggal yung mga ano. Oo.
<laughs> At least pag ano ba, alam na, na alam na niya na sira na.
<laughs>
Pag nagkawarak-warak na yung ano niya.
Kung hindi nga lang ako magreklamo na wala akong ano eh, electric fan, hindi ako bibilhan. Antayin ko mag three minutes. Sakit na, hindi ako nag-almusal.
Ba't ang papangit ng lumalabas sa korte ngayon?
Kaya nga, eighteen, nineteen, sayang hindi ko nabili. Birthday namin ng ano yung kasama ko sa bahay dati.
Ang mahal nila dyan.
Gawin natin na.
Ba't ito may ano sa pin?
Kasi dumidikit yung itim-itim.
Yung balat.
Kaya nilalagyan ko ng sapin.
Buksan ba?
Okay, three minutes. It's done.